Sa likod ng bawat sigaw ng kalayaan, may mga tinig ng kababaihang hindi kailanman natakot. Sa bawat patak ng dugo sa digmaan, may mga luha ng ina, ng asawa, at ng babae. Mga babaeng lumaban hindi lamang gamit ang sandata, kundi ng puso. Isa sa kanila ang Lakambini ng Katipunan. Si Gregoria de Jesus, ang asawa ni Andres Bonifacio, ang tagapangalaga ng mga lihim ng rebolusyon at ang babaeng lumaban sa gitna ng takot, pagtataksil, at kamatayan. Ngunit sino nga ba si Gregoria? At paano siya naging haligi ng himagsikan na halos nakalimutan ng kasaysayan? Ito ang kwento ng Lakambini ng Katipunan, ang babaeng lumaban hindi lamang para sa pag-ibig, kundi para sa bayan. Si Gregoria Alvarez de Jesus ay isinilang noong Mayo 9, 1875 sa Caloocan sa isang pamilyang mararangal at may magandang katayuan sa lipunan. Ang kanyang ama, si Nicolas de Jesus, ay isang kilalang kabesa de barangay at ang kanyang ina, si Balbina Alvarez, ay isang relihiyosang babae. Bata pa lamang ipinakita na ni Oriang ang palayaw na ginamit sa kanya ng mga kaibigan, ang talino, disiplina, at malasakit sa kapwa. Hindi siya tulad ng ibang kababaihan ng kanyang panahon na tahimik lamang sa bahay. Si Oriang ay palaban, mapanuri, at may matinding pagmamahal sa bayan. At sa kanyang murang edad, hindi niya alam na balang araw siya'y magiging asawa ng Supremo ng Katipunan at magiging simbolo ng lakas ng kababaihang Pilipina. Noong 1892 sa edad na 17, nakilala ni Oriang si Andres Bonifacio, isang pamahatawar na lalaking mula sa Tondo, mahina sa yaman, ngunit mayaman sa puso at diwa ng kabayanihan. Sa simula, tutol ang mga magulang ni Oriang. Paano raw niya pakakasalan ang isang ulila at mahirap na manggagawa? Ngunit hindi iyon alintana ni Oriang. Ang kanyang nakita kay Bonifacio ay hindi pera, kundi tapang, karunungan at malasakit sa bayan. Sa lihim na paraan, nagpakasal sila sa simbahan ng Binondo noong Marso 1893 at kalaunan ay muli silang ikinasal sa Katipunan, isang simbolikong kasal sa ilalim ng watawat ng rebolusyon, kung saan si Oriang ay itinalaga bilang Lakambini ng Katipunan. Ang titulong Lakambini ay hindi basta parangal lamang. Ito ay tanda ng katapatan, lakas at tiwala. Bilang Lakambini ng Katipunan, si Gregoria ay may mabigat na tungkulin: bantayan ang mga dokumento, lihim at pondo ng samahan. Sa bahay nila sa Caloocan, si Oriang ang nagtatago ng mga sandata, bandila at mga selyo ng Katipunan. Sa tuwing may pulong, siya ang unang nagsisindi ng lampara bilang simbolo ng pag-asa.
Ayon sa kanyang sariling salaysay, "Ako ang tagapangalaga ng mga kasulatan ng Katipunan. Kung may panganib, ako'y handang tumakas dala ang mga ito sa aking dibdib." At totoo, nang minsang sinalakay ng mga Espanyol ang kanilang tahanan, tinakpan niya ng sariling katawan ang mga dokumento ng Katipunan upang hindi makuha. Ang ganitong kabayanihan ay bihira sa mga babae noong panahong iyon. Ngunit kay Oriang, ang pagiging babae ay hindi hadlang upang maging mandirigma. Pagsapit ng Agosto 1896, sumiklab ang himagsikan laban sa mga Espanyol. Kasama ni Andres si Oriang sa bawat laban at pagtakas. Habang ang mga lalaki ay may hawak na bolo at itak, si Oriang naman ay may dalang mga lihim, nagpapadala ng mensahe sa mga kasapi ng Katipunan at nag-aalaga sa mga sugatang rebolusyonario. Ilang beses silang tumakas sa mga Espanyol, mula sa Caloocan, sa Balintawak, hanggang sa Maragondon, Cavite. At sa bawat paglalakbay, si Oriang ay hindi kailanman iniwan ang kanyang asawa. May mga ulat na kahit buntis siya, siya pa rin ang tagadala ng mga lihim na dokumento sa gitna ng gabi upang matiyak na hindi mabibigo ang rebolusyon. Ngunit dumating ang madilim na bahagi ng rebolusyon, ang pagkakahati ng Katipunan sa pagitan ng Magdiwang at Magdalo. Sa gitna ng inggitan at politika, ang buhay nina Andres at Oriang ay napuno ng panganib. Habang ang ibang leader ay nag-aagawan sa posisyon, ang mag-asawang Bonifacio ay tinuring na banta. Noong Abril 1897, sinalakay ang kanilang kampo sa Indang, Cavite. Si Andres ay sugatan at si Oriang ay ginapos, tinutukan at ininsulto ng mga kawal ni Aguinaldo. Ayon sa mga saksi, habang inaapi si Andres ay sumigaw si Oriang, "Kung siya'y mamamatay, ako'y sasama." Ngunit walang awa silang pinaghiwalay. Pagkaraan ng ilang linggo, hinatulan ng huwad na hukuman sina Andres at Procopio Bonifacio ng kamatayan. Sa Bundok Buntis, Maragondon, Cavite, doon tinapos ang buhay ng Supremo at ng kanyang kapatid. Ngunit higit sa lahat, doon din nasira ang puso ng Lakambini. Nang mabalitaan ni Oriang ang nangyari, siya ay naglakad sa mga bundok at baryo, naghanap ng libingan ng kanyang asawa. Ngunit wala siyang natagpuan, walang katawan, walang puntod, walang pamamaalam. Sa kanyang mga tala isinulat niya, "Ako'y naglakad sa ulan, sa araw pasto sa dilim ng gabi. Ngunit ang katawan ng aking asawa ay hindi ko nakita. Hanggang ngayon, ang kanyang libingan ay lihim ng mga traidor." Ang sakit ng pagkawala ay hindi lamang sakit ng isang asawa, kundi ng isang bayaning nawalan ng pinuno. Ngunit hindi natapos kay Andres ang pakikibaka ni Oriang. Bagkus ito ang naging simula ng kanyang panibagong laban.
Matapos ang kamatayan ng kanyang asawa, si Oriang ay nagpatuloy sa pakikipaglaban para sa Katipunan. Tinawag siyang ina ng Katipunan ng mga kasapi dahil siya ang nagtipon at nag-alaga sa mga naiwan ng rebolusyonario. Kasama niya si Emilio Jacinto, ang utak ng Katipunan, na kalaunay naging malapit na kaibigan at kasama sa laban. Magkasama silang nagtago, naglakbay, at nagtatag ng mga bagong balangay sa Hilaga. Sa bawat hakbang, dala niya ang alaala ni Andres at ang panata na itutuloy ang nasimulan ng Supremo. Pagkatapos ng rebolusyon laban sa mga Espanyol, dumating ang panibagong digmaan, ang pananakop ng mga Amerikano. Ngunit sa puso ni Oriang, isa lamang ang tunay na laban, ang kalayaan ng bayan. Sa mga panahong iyon, si Gregoria ay muling nagpakasal kay Julio Nakpil, isang musikero at rebolusyonario rin ng Katipunan. Nagkaroon sila ng 11 anak at doon muling bumuo ng buhay na puno ng pag-asa. Ngunit hindi kailanman nawala sa kanyang alaala si Andres Bonifacio. Sa tuwing may magtatanong tungkol sa Supremo, ang kanyang sagot ay laging puno ng respeto at lungkot. Siya ang tunay na ama ng bayan. At kung ako'y muling mabubuhay, siya pa rin ang aking pipiliin. Sa mga huling taon ng kanyang buhay, si Gregoria ay naging inspiration sa mga kababaihan, isang simbolo ng lakas at katapatan. Pumanaw siya noong Marso 15, 1943 sa edad na 68. Ngayon, higit isang siglo na ang lumipas, ang pangalan ni Gregoria de Jesus ay nananatiling sagisag ng tapang ng kababaihan. Hindi siya humawak ng sandata, ngunit sa kanyang kamay ay nakatago ang mga lihim na nagligtas sa rebolusyon. Hindi siya lumaban sa harapan, ngunit sa bawat pagtatago, bawat luha, siya ay lumaban ng buong puso. Ang kanyang kwento ay paalala na ang kababaihan ay hindi kailanman mahina. Sila ang tahimik na haligi ng ating kalayaan. Sa kasaysayan ng Pilipinas, ang mga bayani ay hindi lamang nakasuot ng uniporme at may hawak na espada. Minsan sila ay mga babaeng tahimik na nagtatago ng mga lihim, mga inang nag-aalaga ng sugatan, mga asawang umiiyak ngunit patuloy na lumalaban. At sa tuktok ng lahat ng iyon, nariyan si Gregoria de Jesus, ang Lakambini ng Katipunan, iyang puso ng rebolusyon, at ang babaeng nagpapatunay na ang pag-ibig at tapang ay maaring magsanib para sa bayan. Sa bawat watawat na iwinawagayway natin ngayon, nariyan ang espiritu ni Oriang, ang babaeng nagmahal, lumaban, at hindi kailanman sumuko.